At dito lang pala natin matatagpuan si Neneng B sa ilalim ng Carriedo Station. At hindi na ako nagsayang ng oras at nilapitan ko na yung kanyang pwesto. No? Yung mga dati nakikita ko lang sa Facebook ay nakikita ko na ngayon dito sa harap ko. At kahit mahaba ang pila ay mabilis nilang naibibigyan ng mga customer nila. Dahil may makakatulong na si Neneng B, no? At hindi na natin pinalampas ang pagkakataon, tayo ay nagpa-selfie sa kanya.
Selfie naman ako, Neneng B. Eh, thank you. <laughs> Video. O, sa mga kabataan dyan, ha. <laughs> Galaw-galaw. Ma, anong ulam?
Go, breaking all the records they thought never could be broke. Do it for your people.
Guys, pupuntahan natin si, ano, si Neneng B. Dito sa may Carriedo. Punta tayo ngayon. Ah, uh, doon na. Ito yung dati yung tambayan namin. Ever Gotesco.
Bali, ito yung way natin papunta kay Neneng B sa papuntang Isetann. Bali, sa likod lang ng ano, uh, Isetann yung kay Neneng B. So, ingat tayo dito dati kasi talamak ang snatcher. At nandito na nga tayo sa pwesto ni Neneng B. At talaga makikita natin na napakahaba ng pila, guys.
Daming tao.
Ang daming tao. So, pinipilahan talaga, oh.
Haba.
Sa ilalim lang Carriedo Station lang to, guys, matatagpuan.
Makikita tayo.
Bago tayo makapagsiksikan, guys, ay ayusin muna natin yung mga gamit natin at baka tayo ay dinudukutan na. So, ingat pa rin tayo, guys.
Eh, kipila tayo, guys. Eh, lagi na lang natin napapanood sa ano, Facebook. Nandito tayo.
Diyan ka na lang kay Mami.
Carriedo. Sa mismong baba ng ano, L R T. Carriedo. Haba ng pila.
<laughs> No, no, no.
Ito sa kanila ba to? Sa kanila to, te?
Kapatid niya daw po yan.
Ah, dito. Baka dito yun. Ah, lapit na tayo sa pila, guys. Haba na lang pila sa likod natin. <laughs> Mahaba na. At pagod na pagod na, oh. Tayo pa rin pa picture.
Dati tatlong klase, sir. Yung original na hotdog na pula, Hungarian, tsaka chicken hotdog. Eh, ito may na Hungarian na. Puro Hungarian na lang po.
Ah, wala pinahindihan si Neneng B. Lahat. <laughs> Papa picture.
Oh, da dami. Ayan na, ayan na. Ang dami na oh. Ah, patong-patong na. <laughs>
Ah, nag-aasikaso pa rin sa mga sa ano, sa pagluluto.
Panibagong latag na naman ng ano, tinapay. <laughs> Ubos na yun nandun eh. Oh.
Sa pila natin, kuya, pang-apat na yata yan na nila.
Ah, oh, kaya nga.
Dati siya lang nandito, ngayon magkakapatid na sila dito.
<laughs> Oo, siyempre tulong-tulong na sila dyan, ano. Pagka ganyan.
Nung una pong nag-trending siya, nung una siyang na-vlog, siya palang mag-isa nandito. Ngayon, lahat na ng kapatid niya katulong na.
Oo, kasi ang laki pa naman ng kikitaan din pagka madami yung bumibili, no?
Tsaka hindi, hindi niya na po kakayanin mag-isa sa ganyan.
Hindi kaya, hindi nga. Sabi niya kasi, ano, five pesos lang daw tinutubo. <laughs> Sabi niya.
Sa Hungarian po, maaari, kasi mahal po talaga ang
Oo. Oo nga. Pero sa dami ng tao, ayos pa rin yun, no? Kaya pinap...
Buti nga hindi siya nagtaas ng presyo.
Oo nga.
Yun nga eh, kasi magkano na Hungarian. Baka may nakukuha na sila.
Baka nakaka-discount pa rin siya dun sa ano, kinuha niya.
May nakukuha na na mas mababa.
Kaya okay pa rin.
Bagay, di niya na magpepresyuhan yan kung so.
Oo, siyempre. Ang dami nila eh. Tsaka marami na sila, marami na silang ano.
Tsaka ngayon, kuya, di mo iisipin yung limang piso lang sa dami ng bumibili, yung limang piso mo.
<laughs> Oo. Oo nga. Marami na siyang ano.
Ah, isang daan ka lang yan, o di ba limang daan ka na.
Hmm. Buhay na talaga sila dyan.
Teka, bubukas niya lang.
Hmm.
Hanggang mamaya pa siyang gabi.
Tsaka mga vlogger na nagpalakas dyan eh, no? <laughs> Parang si Diwata dati, no?
Eh, si Diwata naman po kasi umabuso sa, sa kasikatan.
Nawa oo, kaya nga. Nawala na halos daw ngayon pumipila doon. Hindi pa ako nakakain doon.
Wala nang ano, hindi naman mas
Ah, uh,
halos wala nang bumibili.
para kasing ano, suplado pati, no? <laughs> Ay, isa kasi yung pinupuntahan doon eh, hindi yung pagkain din eh, no?
Ay ko!
Ayan na, dami na, dami na. Larga tayo. Ulit, oh. Kaya marami nakatulong si ano, si Neneng B. Dati mag-isa lang siya dito. Ayan. May makakatulong na siya. Kasi sa dami nito, hindi niya kakayanin.
Yung iba kasi kapag alam na pabukas na siya, maka nakaabang na dito.
Pila na, eh. Palibot yung mga ano, mga... Ay, dito na pala ako. Ako na pala.
Pwede, pwede pa dagdagan ng pipino, te. Dalawang packet.
At, ay, ako na pala. Mabilis nga pala yan, no? <laughs> Pag natapos na yung isa, no?
Eto.
Oo. Uh, Kuya, hanggang ano oras, oras kayo dito? ten. ten ng gabi? Ah, uh, nandito pa kayo. Paano kung marami pa kuya ang pila ng gabi? Kuya, paano kung ten pa ng gabi, ang dami pa rin pila? Ano yun? Tatapusin nyo yun? Ah, okay. Hungarian pala, parang ang sarap na eh. <laughs> Hungarian pala. Ay, what?
Dalawa po. Kami po yung naka...
Selfie naman ako, Neneng B. Eh, thank you. <laughs> Video.
Ilan te?
O, sa mga kabataan dyan, ha. <laughs> Galaw-galaw. Ma, ano ulam?